Mahirap makilala ang lalaki at babae na arowana sa pamamagitan ng hitsura dahil ang mga ito ay monomorphic. Gayunpaman, ang mga nakaranas na breeders ay minsan ay umaasa sa banayad na mga pagkakaiba tulad ng isang mas malawak na bibig sa mga lalaki, na nagpapalabas ng mga itlog, mas maliwanag na kulay sa mga lalaki, at hugis ng katawan, kahit na ang mga ito ay hindi tiyak. Ipinapaliwanag ng video na ito kung paano malaman ang kasarian ng arowana na isda batay sa mga pisikal na katangian. Mga pisikal na katangian. Bibig, ang mga lalaki ay maaaring magkaroon ng isang mas malawak na bibig upang dalhin ang mga itlog, habang ang mga babae ay maaaring magkaroon ng mas makitid, ayon sa ilang mga obserbasyon. Katawan at palikpik, ang mga lalaki ay maaaring magkaroon ng isang bahagyang mas payat na katawan at mas mahaba ang mga palikpik. Ang mga kababaihan ay maaaring maging mas mabilog, lalo na kung handa ng mangitlog. Kulay. Ang mga lalaki ay madalas na naiulat na mas maliwanag na kulay kaysa sa mga babae. Hugis ng ulo. Ang ilang mga obserbasyon ay nagmumungkahi ng mga lalaki ay maaaring bumuo ng isang bahagyang nuchal hump sa kanilang ulo, habang ang mga babae ay may mas patag na hugis. Pagkakaiba sa pag-uugali. Aggression, ang mga lalaki ay maaaring magpakita ng mas agresibong pag-uugali, lalo na sa panahon ng pagpapalahi, habang ipinagtatanggol nila ang teritoryo. Iba pang mga pamamaraan. Panloob na pagsusuri. Habang posible, ang pisikal na pagsusuri sa mga panloob na organo, testis sa mga lalaki, ovary sa mga babae, ay mapanganib para sa mga isda at hindi inirerekomenda. Pagpaparami. Ang pag-obserba ng pag-uugali ng isang isda sa panahon ng pagpaparami ay maaaring magbigay ng mga pahiwatig, kahit na nangangailangan ito ng isang pares ng pagpaparami at hindi isang praktikal na pamamaraan para sa pagkilala sa mga individual na isda sa isang pangkalahatang tagpuan. Paano maging tiyak? Sundin ang pagpaparami. Ang tanging isandaang porsyento na tiyak na paraan ay upang obserbahan ang mga babaeng naglalagay ng mga itlog sa panahon ng proseso ng pagpaparami. Pagsubok sa D N A, ang mga marker ng D N A ay maaaring magbigay ng isang tumpak na pagpapasya sa kasarian. Opinyon ng eksperto, ang nakaranas ng mga mag-aalaga ng arowana ay madalas na makilala ang kasarian batay sa banayad na pagkakaiba sa hugis ng ulo at katawan, ngunit hindi ito palaging tumpak.
Napakahirap na makilala sa pagitan ng lalaki at babaeng arowana dahil sa kakulangan ng malinaw na mga panlabas na pagkakaiba. Gayunpaman, ang ilang mga banayad na pahiwatig ay maaaring saklawin ng mga lalaki na lumilitaw na mas payat na may mas mahaba, mas kilalang anal fins at isang bahagyang mas malaking bibig, habang ang mga babae ay maaaring magkaroon ng isang mas maikli, mas malawak na hugis ng katawan at isang bahagyang mas malinaw na kulay. Ang mga mature na lalaki ay mayroon ding mas mahaba, mas payat na anal fin kumpara sa mga babae, na kung saan ay madalas na isa sa mga pinakamaaasahang tampok na pagkakaiba. Ang arowana ay isang prehistoric, payat na freshwater fish na matatagpuan sa tropical waters ng South America, Asia, Australia, at Africa. Sa ilang mga kultura, ang ilang mga species ng arowana ay naisip na mga simbolo ng kalusugan, pampaswerte, at kasaganaan.